For today's video, maglilinis po tayo ng bahay at magpapapansin na rin sa ating asawa. Magpapapansin na masipag tayo. Alam nyo yun na, sinong relate dyan? Pag may kailangan. <laughs> Magpapakitang gilas tayo sa ating asawa para pag tinanong tayo kung may kailangan tayo o kung okay lang tayo, ang isasagot natin ay okay lang tayo. Pero may kailangan ako. May kailangan akong bilhin. For sure, hindi ka matatanggihan ng iyong asawa dahil nakita ka na nagtrabaho ka at pagod ka. Ganon lang kasi ako maglambing pag may kailangan ako. Sinisipag-sipagan ko at sinasadya kong nakikita niya ang lahat ng ginagawa ko. Oh, relate ba kayo dyan, mga misis? Alam nyo na. Minadali ko lang ang aking paglilinis para na nga matapos at para na rin masabi ko na rin kung ano ang kailangan ko kay mister.
Hey guys, pupunta nga pala kami ngayon sa where we're going? Shooting range.
We're going to get you new shoes first.
Sabi ko naman sa inyo na hindi tayo matatanggihan ng ating mister. Lalong-lalo ng mister ko, kahit magwalis lang ako, sasabihin, "It's enough, babe. You don't need to work so hard." O, diba? May ganun sana. Sana all na lang. On the way na nga pala kami sa aming pupuntahan. Bibili kami ng sapatos. At pagkatapos namin bumili ng sapatos, may pupuntahan kami ng iba. Magpupunta kami sa shooting range. Sa lugar na ito, wala akong napiling sapatos na gusto ko. Maganda sana mamili dito kasi mura lang. At magagandang klaseng sapatos. Makikita nyo ang mga style. Meron akong gustong-gusto dito, tinawanan ako ng mister ko kasi daw makulay. Tingnan nyo. Ako daw yung mahilig sa makulay. Sabi kong ganon. Sabi kong ganon na ganon talaga. Kailangan maging makulay yung buhay natin. Hindi puro ano na lang, dark side or dark yung piliin natin.
What you think?
Kailangan colorful.
Ganda din.
Oh, ang ganda, di ba? Ito yung gustong-gusto kong sapatos.
Pila. Pila-pila lang dyan.
Mura pa.
Ito.
Ngayon, wala nga akong nagustuhan dito, so pumunta kami sa ibang branch. At ito yung loob ng mall. Nagbiyahe kami papunta rito. Mas malayo-layo ito kaysa sa aming tirahan. Dito ako nakabili ng isang shoes. At ito na nga, bitbit na ni Mister ang nabili namin. Hindi ko na naipakita kung saan namin nabili yung isang store. At ayun, sabi ko nga sa inyo, pag mayroon kayong nilaga, meron kayong sabaw. Eto na, nakabili na ako ng sapatos ko, guys. At syempre, maayos na ang aking paglalakad para pang jogging araw-araw. Or pang lakad sa park. Or kahit saan ka magpunta. Ganon lang maglambing sa ating mga asawa. Sipag-sipagan din pag may time. Pakitang gilas lang. Yun lang.
Ang ating kailangan gawin. Kasi stress din sila sa trabaho. Ako naman kasi nakaupo lang dito. Charot, hindi ako nakaupo lang. Nagtatrabaho naman ako dito. Kasi gayon talaga ang may bahay. Dapat magtulungan. Tulungan mo ang asawa mo sa pamamagitan sa bahay. Oh, may bago ng sapatos si Mudra nyo. Ganda, di ba? Nagustuhan ko yung kulay niya kasi sobrang ganda ng pink, pagka-pink niya. Ngayon sabi kasi ni Mister, hindi daw maganda pang lakad yan or pang jogging. Kaya ayan, hinanapan niya ako ng isa, kaya naging dalawa.
Ganon lang kasimpleng magpakitang gilas or magpapansin sa asawa mo. Pag may gusto kang bilhin, maglinis ka kasi lahat pinagtatrabahuan. Okay. <laughs> Ngayon, pag nakita ka ng mister mo na masipag ka, tatanungin ka kung may gusto ka. Eh, syempre, kung anong gusto mo, yun ang sasabihin mo. Actually, kasi nasira yung sapatos ko. Nag-retired na. Kaya, ayun. Ang na-request ko sa kanya ay sapatos. I did not expect that he gonna buy me two. Not one, but it's two. Malambing kasi ako. Ayan o, pawis-pawis pa yan. Ha? Pakitang gilas. Ha? Hindi yung hintay ka ng hintay. Dami mong reklamo sa buhay. Magtrabaho tayo. Mwah! Yun lang. See you on my next video. <laughs>